Lalo mula yung mata ko, mga guys, oh. Pag inano talaga ng pawis. <laughs> Namula mata ko. Pawis. Kape daw, kape, kape muna, mga guys. Habang mainit. Oy, isa, oh, galing ng kantin, oh. What's up, guys? Kape daw kami ni Yusuf, guys. Sino? Ito pa yung dalawa, oh.
Wala tinapay.
Ha?
Ganito.
Ah, mayroon ako doon. Bakit? Oh, nandun sa bag ko. Maya, ano muna akong kape. Sino? Tagtag, dangas na kayo ba? <laughs> Mo na yung mura nag-CEO po ba?
Mga CEO ba? CEO wala, CEO pa, wala, wala, wala pa rin pera. <laughs> Ganito na yung edad. <laughs> Dapat pag mga ganyan yung noo, ano na?
Pera, may pera yung bag mo, ah.
May mga ano na, may mga Mga milyon na, walang milyon.
Milyon na? Kinakalbo ng kakabilang kwarta.
<laughs>
Kalbo ng kabilang kwarta, ang nangyari? Walang milyon. Nakalbo pa.
Ah, nakalbo pa. Walang milyon, nakalbo pa, oh.
<laughs> Okay, what's up? <laughs> Tawa si Yoso, guys. <laughs>
Basa, oh.
Basang-basa sa pawis, ah. Parang nagtatrabaho, no?
Parang walang trabaho. May ibang gagawin, no?
Mga tao sa bungad, guys, oh.
May tao sa bungad.
Daming tubo. Break time, kaya naka-video-video na naman si Aking. Alas 3 na, guys. Maya-maya, uwi na. Dito tayo sa kabilang building, mga guys. Yung kabila naman puno ng tubo, oh. Yan, oh. Yan, guys, oh. Ready to deliver na yan, guys. Lahat yan. Yan yung nagbabantay dyan, guys. Yan yung big boss dyan. Big boss kasi malaki. <laughs> What's up, guys? What's up?